First time ko po mag-donate, hindi lang po sa napilitan ako, kundi kagustuhan ko rin po talaga para makatulong sa kapwa.
Sinearch ko po kasi yung benefits po. Tapos, yung benefits daw po, malilinisan daw po yung katawan. Tapos, makakatulong pa po.
Ramdam sa mga kabataang ito ang galak sa kanilang puso na makatulong sa kapwa matapos na boluntaryong mag-donate ng dugo sa kauna-unahang pagkakataon. Nitong linggo, August 17, nang magbayanihan ang mga ROTC students ng Partido State University, Partido College at Shepherdville College at iba pang mag-aaral sa bayan ng Goa sa isinagawang bloodletting activity ng 502nd Community Defense Center ng 5RCDG kaugnay ng ika-42 anibersaryo ng Reserve Command. Ikinagalak naman ng pamunuan ng PSU ang ipinakitang malasakit ng kabataan para makatulong sa komunidad na nahubog aniya sa ROTC.
Blood donation is not just an activity which is magkuha lang ng dugo. May deepest, may mga malalim na kahulugan. Makapag-support tayo sa mga nangangailangan ng dugo.
Maging ang pamunuan ng Bicol Medical Center na siyang nangasiwa sa bloodletting ay natuwa sa pagiging aktibo ng mga mag-aaral matapos na sila'y makalikom ng 79,615 cc ng dugo.
Talagang mas maganda nga yun. Bata pa sila, nahuhubog na sila sa pag-donate ng dugo kasi na alam na nila kung paano makatulong sa ibang tao.
Ngunit sa aktibidad na ito, hindi lang mga mag-aaral ang nagpakita ng malasakit. Ganon din ang ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor.
Kami po sa MCG Summit Enterprise, ma'am, parati po kaming sumusuporta sa mga ganitong gawain po ng Reserve Force. Maganda ito, ma'am, na ehemplo sa mga kabataan natin na makita nila ang pagtulong sa kapwa ay maganda, maganda sa pakiramdam.
Proud naman ang 502 CDC sa nakitang partisipasyon ng mga kabataan na boluntaryong nakiisa sa kanilang programa habang tiniyak ang patuloy na pagpapalawak at pagpapalakas ng kanilang programa, lalo na sa ROTC.
Sa ngayon po, naisipan po namin na yung Partido area or dito po sa 4th District ng Camarines Sur, gawin ang ating bloodletting activity para sa gayon ay matulungan din natin ang mga kababayan natin na andito sa 4th District na nangangailangan ng additional na dugo. Hindi lang po dito sa 4th District ng Camarines Sur but the whole province of Camarines Sur na kung saan ito po yung area ng 502nd Community Defense Center at ng inyo pong mga reservists sa 502nd Ready Reserve Infantry Battalion.
Kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News.